Hello guys! Welcome to my channel, guys. Maglilinis ako ng jumbo na hipon. Ito yun, guys. Lilinisan ko para lutuin ang pangtanghali. Ayan tayo. Ang lalaking jumbo, guys. Okay. Ayan na. Binabad ko muna sa tubig kasi ano yung tawag nito. Maraming binabad ko sa tubig kasi ice pa siya. Pero yung iba hindi na. So, pwede na natin mag-start tayo na maglinis. Okay, guys. Linis tayo dito. Start natin ang ating para magandang pagkuha. Ito siya sa kwarto ng you know. Ito ang ating, okay. Ayan. Mag-gloves tayo kasi ang ating baho sa hipon dikit. Masyadong ano, matagal matanggal. Lalaki. Jumbo. Jumbo na hipon. Ang laki. Oh. Grabe. Laki sa hipon. Malaki yung hipon, guys. Ito. Ipakita ko sa inyo muna. So, ayan. Super laki na jumbo. Ini. Ang paglinis is ganito. Linisan ko rin yung ulo kasi sayang pag ayaw nila lutuin, ako ang magluluto ulo. Masarap to kahit sigang. Kahit ulo lang, yung sabaw lang masarap. Pero lulutuin ata to kasi mga malalaki.
Sobrang laki. Sobrang laki ang ating jumbo. Ito, ay, nahulog pa. Dito ko siya ilalagay. Kasi hindi naman butas ang ating ano. Ayan. Ganito, para matanggal yung dumi niya dito sa likod guys. Ganito lang. Laki ng ano, laki talaga. Dito natin ilalagay malapit sa akin kasi nakaharang yung ano. Ayan. Nakaharang ang ating. Ayan. Ayan din, linisan natin yung ulo. Ito muna natin ilagay sa tabi yung ulo. Kasi yung laman muna doon. Ito kalinis yung ulo niya guys. Wala nang kasuway.
Tanggalin natin talaga yung ano niya guys. Yung dumi sa likod. Lalaki. Sarap to ihaw. Sa ano. Ang lalaki.
Sarap ng tulog ko kanina. Puro may ano siya sa ulo. Okay. Tapos na tayo. Ito yung mga ulo. Mga ulo. Ito na yun siya guys, lahat.
Okay kayo. Balin akong kuan sa akong ilong.
Palihog mo. Sige lang kutkot ng ilong. Di mo na live. So, hugasan na natin. Thank you so much. Tapos na kay. Bye, bye, bye. Okay.